So, what's up mga NickRide? So ngayon, pupunta tayo sa Naic Cavite kasi itong Dominar 400 natin na UG version 1, ipapa-lowering kit natin. So, bakit nga ba papa-lowering kit pa to? Eh, sakto naman. Kasi yung height ko kasi, mga boss, 5'6". So, sakto lang siya. Medyo tingkayad. I mean, tingkayad siya pero hindi siya tiptoe. Yun nga lang kasi, medyo tingkayad tayo. Pagdating sa mga kalsada na masyadong matarik, alam niya na. Pagpataas, wala problema. Kasi ayos lang. Kasi hindi natin pinipigilan yung motor. Pero kasi pagpababa at traffic, so tapos may back ride pa kayo, tapos may box pa. Pero ngayon hindi ko kinabit yung box kasi hindi ko naman kailangan. Doon medyo nakakaramdam ako ng kaba. Alam niyo na, kaba na baka dumausdos or hindi kayanin ng hita ko or binti ko. Kasi nga, nakatingkayad. So, hindi buo yung puwersa natin. So, nag-decide ako, oh, after 1 year, nag-decide na ako na ipa-lowering kit to. So, ang plano ko sana na ikabit is yung pinaka lower daw kasi sa kanila ay 1.5 inches. So, tingin ko okay na yon para sa akin. So, nag-send naman siya ng picture na kung gaano kababa yon. So, nagtanong kasi ako kung ano itsura. So, yung pinakita niya sa akin picture is, yung height is 5'2". So, semi flat foot na siya nung kinabit yung 1.5 inches. So, tignan natin kung pagdating ba sa akin is okay na yon. So, tinry ko sukatin, parang hindi pa ganun ka flat foot yun. Syempre, hindi naman. Pero, pag nakasapatos naman or naka-boots, for sure naman na medyo lapat na yun. So, okay na ako doon sa ganong stance. Mamaya, tignan natin kung anong mangyayari. Papakabit natin. So, from Marikina to Naic Cavite is like 2 hours. So, okay na yun. So, meet up kasi doon is 10 AM ang schedule ko. Ayun. So, balikan ko kayo kapag nandun na tayo. So, nandito na tayo sa Cavite. Kaya lang nagkaroon ng problema kasi hindi naman masyadong malaking problema. Ang nangyari kasi, yung nakapin na location nung pupuntahan natin is tama naman, kaya lang ang nangyari, may subdivision na dadaanan which is hindi siya pwedeng daanan. So, Nakalimutan ko rin pangalan ng subdivision na yon. So, ang sinabi lang sa akin, pagdating sa Wilcon Depot, unang kanto kakanan. So, siguro, ida-direct na tayo siguro ng Waze doon. Ayun, naka-Waze naman kasi tayo. So, for sure naman makakarating tayo doon. So, nakalagpas na tayo sa Wilcon Depot <clears throat> dito sa Naic, Cavite. Then, unang kanto daw kanan. Oh, ito siguro yun. Let's see. So, nakaliko na tayo sa kanan na yon. Sinasabi nung guard na nakausap natin kanina. Then, pagpasok nyo, parang may mga off-road. Medyo off-road siya. Kasi ginagawa pa yung kalsada. Parang ganito. Para madali lang madaanan. Tapos may makikita kayo rotonda na ganyan. So, medyo nakakaligaw lang. Yun din naman sabi sa anong guard, may ikot-ikot daw makikita. Siguro which is yung tinutukoy niya yung rotonda. So marami tayong dinaanan na rotonda, tatlo. Tansya ko tatlo. Tapos papasok ko sa isang subdivision. Yun na, de, malapit na tayo dumating, tingin ko. Kasi sabi din sa Waze, dito na yung banda. So bagalan na lang natin kasi baka lampas-lampas tayo. Dito? Dito pa? Rami Rambo? Ayan. Dinaan ako dun sa isang subdivision, bawal daw pumasok. Ayun na nga, nakatapos na tayo kay Rambo. So maliban sa lowering kit, ang ginawa niya, in-adjust na itong clutch, kaya parang medyo nanibago ako. Kasi daw, yung sa akin daw kasi, hindi daw pumapasok daw yung neutral. Ang nangyayari doon, mabubungi daw yung clutch sa loob.
So ayun, ang ganda rin ng ano. Kasi maliban naman sa lowering kit na nilagay niya, ano din, inayos niya rin tong clutch. So thankful ako kay Sir Rambo, kay Sir Rami Rambo. So nangyari kasi, ang alam ko ikakabit is 1.5 or 1.6. So hindi daw pwede kasi masyado daw mabigat. Then kung magba-backride pa daw ako, ano na, sasayad na yung gulong kumbaga sa tapalodo, parang gano'n mangyayari. Kaya in-advise niya sa akin 1.3. Eh di sige, kasi since konti lang naman yung ano, yung difference, pumayag na ako. Then kala ko noon yung 1.5 or 1.3, yun lang talaga ibababa ng motor. Yun pala hindi. Kasi ang mangyayari, parang madodoble yung, or yun, madodoble yung pagbaba ng motor. So instead of, di ko sure ang sabi niya kasi sa 1.6 ang mangyayari, bababa pa yun ng, pag naka-install na, ang mangyayari, kung 1.6 yung kinabit, magiging parang 2.6 yung ibababa ng motor. So ang laki ng difference. Yung iniisip ko kasi ganun lang, parang kung lowering kit is 1.5, 1.5 ang ibaba. Hindi pala. So mas mababa pala. Ayun, so doon ko lang sa mga nag-iisip kung for example masyado daw bang mababa yung 1.5 kasi 1.5 lang. For example, 5 daw ang height mo, tapos 1.5 lang yung ibababa. So parang kapos pa rin. Hindi, parang almost madadagdagan pa ng 1 inch ang ibababa. So ang laki nun. So kaya medyo naninibago lang ako dito sa clutch. <laughs> Siyempre iba yung nakasanayan ko. Mas maganda nga lang yung play nitong clutch ngayon kasi mas madali na pumasok yung cambio, wala na masyadong tunog, kumbaga saktong-sakto na. So balik tayo doon sa lowering kit. So yung iba sinasabi sa akin ng kakilala ko, hindi, bakit di na ako magpatabas. Ayoko kasi nung tinatabasan yung upuan kasi hindi naman makapal tong upuan. Manipis lang naman to eh. Mali lang ng daan. <laughs> Uy. So dati ito na yung magandang ano ng lowering kit. Dati kasi hirap akong i-atras tong motor. So ngayon hindi na. Madali na. So yun yung isa sa mga Advantage pag naka-lowering kit, madali na i-atras motor. So balik tayo kanina sa sinasabi kong ano, sinasabi ko kanina na bakit di na ako patapos ng upuan. Kasi ayoko, kasi manipis lang tong upuan. So mawala ng comfort. So nag-decide na lang ako na lowering kit, diba? Wala nang tabas-tabas, ganun pa rin itsura niya. So ang nangyari sa kanya, yun, madali na i-atras yung motor. Pero yung stance pa rin nung ano, parehas lang, kasi inuuna iniisip ko, pag nag-lowering kit ako, parang mangyayari bababa yung upuan, tapos yung manibela mataas pa rin, ganun pa rin. Kaya parang feeling ko enduro ako or something. So ang nangyari, ang ginawa pala, ang gagawin pala, binabaan din yung manibela. Ito in-adjust din yung sa manibela. Kaya ang binaba, dalawa, manibela saka itong ano, manibela saka itong lowering kit na kinabit sa shock. So yung ano, yung lowering kit kinabit lang siya sa ibabaw ng shock. Parang ganon. Doon siya kinabit. Hindi siya, unang-una kasi iniisip ko baka sa ilalim doon ikakabit. Kasi kala ko nga kanina dalawa o tatlo silang gagawa, bubuhatin yung motor, ganon. Yung pala hindi, siya lang gumawa. Tinira niya lang mag-isa. Ang laki din tao ni sir eh. Kayang-kaya niya eh. So mamaya medyo testing natin sa high speed kung may difference ba yung naka-lowering kit o hindi. Kung may dragging ba o wala. Kasi parang pag naka-expressway ako, yung parang may, pag naka high speed ka na, alam mo na yun, naka top speed ka na, yung parang may hangin sa ilalim ng motor, tapos parang inaangat ka, parang airplane mo ang dating mo, parang magte-take off ang pakiramdam eh. So yung kumpara mo dun sa NK400 ko dati kasi naka NK400 ako, wala siyang ganun, wala siyang parang airplane na pakiramdam na magte-take off ka. So sa Dominar nararamdaman ko yun pag high speed. Ewan ko sa ibang user kung nararamdaman yun, pero ako napapansin ko yun na parang may hangin sa ilalim, parang dragging ata tawag ng mga karerista doon. Dragging ng hangin. Nararamdaman ko yun, parang magte-take off. Hindi ko sure kung yun ang tawag doon. Pero ganun yung pakiramdam magte-take off.
So sa ngayon napapansin ko parang normal pa rin naman yung ano ko, yung riding. Wala namang pinagkaiba. Then ang height ko 5'6". Ang kinabit na lowering kit is 1.3 inches. Then medyo, hindi medyo eh, parang flat foot na ako halos. Isipin nyo, ganun siya ka-difference. Kung compare natin na parang hinlalaki lang talaga yung nakaapak dun sa sahig. Ayun, halos buong paa ko na yung nakaapak. Lalo siguro pag nag-boots ako kasi mostly ngayon kasi naka-converse lang ako. Kasi diretso tayo pasok opisina. So yun, dito na tayo sa expressway. Init. So yun, galing na, madali na siya in-neutral ngayon ha. Dati pag nag-expressway ako, lagi lang ako naka-clutch. Tapos ang hirap i-neutral. Or gagawin ko, papadistansyahin ko muna yan kasi ganyan kalayo. Yan. Tapos mag-neutral na ako habang papalapit dun sa susunod na sasakyan. Ganun ang ginagawa ko. Ngayon, kahit naka-stop, kayang-kaya na mag huminto. Kayang-kaya na mag-neutral, ibig sabihin. So, tatry natin yung kung may mababawasan ba yung parang airplane mode nito. I mean, yung parang take off na pakiramdam pag naka high speed. As of now, yung sa speed kong to, hindi ko nararamdaman yung parang take off. Yung parang pakiramdam ko lilipad ako. Yung parang aangat. Kasi nga mas mababa na yung motor. Mababa na yung clearance. Ground clearance, mas mababa na.
So sa mga tulad ko na kinulang sa height, yung mga hindi pinalad sa height, so sa mga 5'6 and below, yon. Sa common height na Pinoy, mostly naman kasi ang height na Pinoy 5'6 pababa. So sulit na sulit tong lowering kit. Madali na siyang ipaikot, i-manobra paikot. Alam niyo na, di ba? U-turn, mga ganon. Tapos madali na siya i-atras. Kaya kung may extra budget pa kayo, pakabit na kayo ng lowering kit. So meron din sila tinitinda na kinakabit na pampataas. Yun, parang 1.3 inches ata madadagdag, parang gano'n. So kung 5'8 or 5'9 ka, magiging parang tingkayad ka na rin. Parang gano'n ang ano, ang dating nun. So dito ko natatapusin yung content natin. So this is NickRide. Ride safe. Ciao!